Mga master, good morning sa inyo lahat. Good morning! Welcome na naman dito sa ating channel. <laughs> Ang galing eh, nakapila sila. So this is our last day, final day natin dito sa Camp Sitio Tangal, no? So 3 days tayo dito, 2 nights, nag-stay. So, gusto ko munang pasalamatan pala si Sir Ariel Gamboa. Siya yung owner ng Camp Sitio Tangal sa atin, pag-welcome dito sa atin, no. Saka dun sa mangga, ang sarap ng mangga. Thank you po. So ayan mga master, dahil buong araw natin, ay buong 2 days natin is nandito lang tayo sa ating pwesto. Tapos nag-fishing-fishing lang tayo. So itong last day natin is iikutin natin yung buong campsite. Doon lang sa hanggang ano, tawag nito, hanggang maabot lang natin. So nandito tayo ngayon sa ano, sa seaside. Yung mga isda, beer itong mga isda na to, hindi ko nahuli to eh. So ayon sa aking pagtatanong kay Sir Ariel, no, tinanong ko siya kung gaano kalawak tong ano, kung gaano kalawak tong campsite. Estimated niya lang, hindi siya sigurado, pero estimated niya is 6 to 7 hectares yung laki nito. No wonder kahit na marami kayo dito, talagang kakalog pa rin kayo, no? Ang dami na doon mga sasakyan pero parang yung tao dito konti pa rin eh. So yun, nagkakwentuhan nga kami last time, nung nakarang araw, no? Kahit na 250 guests sabay-sabay, wala, kumakalog pa rin. So ito yung area, no? Hindi ko alam kung kasama pa rin yun sa kabila. Pero tingin ko kasama pa rin yun. So nandito tayo ngayon sa may seaside beach front. Yan. Yan. So ito mga master, lakarin natin hanggang dulo, tas pabalik. So ito yung ano, yung beach front. Maganda dito kapag high tide. Yan. Kung trip mo lub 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 lang. Yan dito, maglublob kayo mga master. Ang haba kasi nito. Mapapagod ka kung iikutin mo. Kaya hindi ako nagkaroon ng pagkakataon na mag-ikot nung nakaraan kasi ano tawag nito? Malawak eh. Tsaka na busy ako, nag-enjoy ako sa pag ano, sa pagpi-fishing. Ayan, so dito tayo nakapwesto. Kahit ilang motor dito kasya eh. Mga hundreds kasya dyan. Itong area pala natin na to, ito yung hammock area, motorcycle area nila. You can park anywhere, tapos pili ka lang kung saan ang spot na gusto mo.
Yan. Uy, mababasa na naman tayo. Linaw ng tubig, oh. Sarap paglublob. Ayan, lawak ng dagat. Ayan, dito yung ano. Dito sa part na to, ito yung glamping area. Glamping kasi yung mga sasakyan, yung mga campers na naka 4 wheels, so dito sila. Ayan. Ayan mga master. Ito mga kasabay ko to. Itong mga, aba, last time pa to eh. Yun, no. Meron dito mga ano, haba pa nalalakarin natin. Morning. Morning. Ayan, ang ganda. Ang dami na pala dito ng tao. Last time, nung pumunta tayo dito, wala pang tao ngayon, ang dami na. Morning. <laughs> Ayan, dami ng campers, mga master. Ayan, so ayan nakikita nyo. Ito, beach front pala, no? Seaside. Daming campers, dumami na sila. Nung punta ko ng Tuesday ba, Tuesday? Wala pang ano eh. Ilan pa lang kami rito? 1, 2, 3. Mga apat na sasakyan. So, syempre ano ngayon, Holy Week. Kaya dadami na yung mga tao dito. Kahit marami sasakyan, kayang i-accommodate nito kasi 6-7 hectares. Ayan. Malapit-lapit na tayo. Hanggang doon pa yun. Ang dami doon, oh. Layo pa. Layo pa ng nilakad natin, oh. Ayan. So, ayan. Nakikita nyo mga master. Kung naka 4 wheels ka, ang trip mo glamping. Kami kasi moto camping eh. So, glamping yung mga sasakyan. Car camping or whatever kung anong tawag nyo dyan. <laughs> Basta yun. Uy, ang haba. Oh, meron ditong kayak. Kayak ba tawag dyan? Ayan, hanggang dito mga master. So, ilang meters pa to simula rito sa pwesto natin, mga 100 meters ang area ni Sir Eniel. Ayan. So, meron dito mga ano, Mga, ito pa, hanggang dito pa. So ayan, hanggang dito na siguro muna tayo kasi medyo ibang, ganun pa rin. Diretsuhin na natin ito. Ang ganda ng aso. Ang ganda ng dog, oh. <laughs> Ang ganda ng aso.
Ya, saan yan ya? TikTok ba yan ya?
YouTube, YouTube.
Ah, YouTube.
Ang ganda ng dog, oh.
Maganda po dito. Tapos gwapo ang mga tao.
Oo nga, oh. Hello. Yung mukha nung aso parang nakakaano, ang cute. <laughs>
To.
Grabe.
Ano to? Hinahatak to eh.
Ayan. Hanggang dito mga master, ang lawak, di ba? So, nalalawlaw na yung ano ko, short ko. Okay, so hanggang dito ang end ng place. Laki ng puno dito na bumagsak. Alright. So, ikot tayo sa kabila. Dito, dito. Ang layo ng nilalakad ko. Tama pa. So, nandito na tayo sa dulo. So, ito yung marker. Ito yung pinaka-end ng campsite. Merong ano, ayan, may bakod, nakita niyo naman. <laughs> Nalalawlaw yung ano ko, <laughs> short ko. Walang garter. So, ito yung end, no? Ito na siguro yung pinakadulo. Ayan. So, ayan, nakita niyo na mga master, di ba? Ang layo. So, yun yung ano, yung beach. Beach front. Tapos, pagpasok nyo rito, dyan, yung area kung saan, sa kubo na yan, mag-inquire kayo. So, dyan na yun. So, mamaya, pagpasok natin, dito tayo dadaan. Dito, kasi naligaw ako last time dun eh. Pagod na ako maglakad, oh, master. Mamaya, paglabas natin, tuturo ko kayo kung saan ang ano daan. Aray ko, patinik ako. Aray, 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 aray. Ayun na dito. So, dito may mga tindahan pala dito. Gabi kasi tayo pumunta eh. Ayan. So, ito na yung lugar. Dito tayo dadaan mamaya. Pagbalik natin. Ito nga.
Morning, sir. Inikot ko lang yung buong lugar kasi hindi ko naikot eh. <laughs> 3 days.
Morning po.
Ayan, so oh, tapos na kanina pagising ko.
Nag-breakfast ka na, sir? Sure? Hindi kita naasikaso.
Hindi, okay lang.
<laughs>
Ang ano eh, alas 6 na ako na nagising kanina. Inikot ko lang, sabi ko ikutin ko bago ako umuwi. Ang layo. Napagod ako mga master. So ayan si Sir Ariel Gamboa, siya yung ano dito.
Hello po.
Siya yung hari dito. <laughs> Pagpasok nila dito, dito na sila didiretso, dito sila mag-inquire, no?
Opo.
No.
Ay, hindi. Actually, sir, pag pasok pa lang din nila dito, may mga designated spot na sila. Kasi since na by booking lang tayo, so nasa biyahe pa lang sila, may mga ano na sila.
Ah, oo. Oo. Meron na silang
And then, no walk-in talaga.
yon.
No walk-in.
Oo, no walk-in. Okay, tandaan nyo mga master, no walk-in ha. Kaya kailangan bago kayo pumunta rito, mag-book muna kayo sa page. Okay, alam niyo naman yun, lalagyan natin yung link sa baba. Ayan, so sir, punta muna ako dun.
Opo, sige po, sir. Maya-maya pasyal ako dun, sir.
Nagpapawis lang ako. Paano na rin ako? Magliligpit na rin ako paunti-unti.
Ah,
Ayan, so ayan ha. Dito kayo dadaan. Pag hindi kayo lumabas dito, ibig sabihin, naliligaw, nasa kabilang area kayo.
nasa kabilang mundo. <laughs>
<laughs> Ayan. Okay, ikot muna ako, boss.
Sige po. Sige.
Pinagpawisan ako maglakad mga master. Again. Oh, meron dito mga ano mga halaman, no. So, by book tayo mga master. So, yan ang maganda rito, no? Hindi kayo mag-aagawan sa pwesto. Kasi, papunta pa lang kayo, meron na kayong designated na area. Bahala kayo kung saan kayo pupwesto. Pag nakamotor, maganda pag nakamotor, eh, kahit saan pwede. <laughs> Ayan, no. Diba? Car camping kayo, ang daming mga pwesto pa na pwedeng pag-anuhan. Pagpwestuhan, mga master. At eto, ano, dito mga master, marami na ako mga napuntahan ng mga campsite. Pero yung ibang campsite, sa totoo lang, may mga hidden charges. Oo. Dito, walang hidden charges dito. So, ang rate nila dito is 200 per head. 2 nights and 3 days. Yun lang. Wala nang any babayaran. Diba? So, 2 nights and 3 days. Dito, parang gusto ko ulit dito sa beach dumaan. Matutuwa ako dun sa dog na yun, yung nagkakayak na dog.
Ayan. Pwede kayo kung wala kayong tent, no? Pwede ditong hammock. Marami namang pag-aanuhan. Tawag nito. Pag sasabitan ng mga ano, ng mga puno. Ay, ng mga nanduyan sa mga puno. Ito yung dog, oh. Cute to. Tingnan mo, tingnan mo. Hello, doggy, doggy, doggy. Ang bihira, oh. Ayun yung dog ko, tingnan mo. Hello. Hello, doggy. Ang cute ng dog, oh. <laughs> Okay. So, yun. Ayoko na dumaan doon. Mas gusto ko dito sa beach side. Tap. Picture ulit. Picture ulit natin. Ang cute naman ng dog na to. Gusto gusto niya yung ano, no. Naligo na ba siya, ma'am? Hello. Anong name niyan?
Name? Ay, Uno.
Uno. Ay, kapangalan ka nung kaibigan ko, si Rogelio Uno, ah. Hello, Uno. Ang cute mo.
Pagod na po. Kanina pa naglalangoy umaga.
<laughs> Buting naman siya. Tingnan mo. Okay. Balik tayo doon. So yan mga master, ha. Nakita niyo na yung kabuuan ng campsite. So, pagod na ako mga master. Tingnan natin dito. Yan. Wala na akong masasabi. Na ano na ako mga master. Na dito pala, pag order pala kayo ng tubig, sabihin nyo na doon, ihahatid na sa ano nyo, sa area nyo. Kasi ang hirap, mahirap kapag ano, bubuhatin mo pa, layo. Tingnan nyo naman. So yan, naikot na natin lahat. Ito pa, mga vacant. May CR dito, ayan. So, dalawa sa babae, dalawa sa lalaki. May tubig, syempre. Ayan, enjoy na enjoy yung mga campers. Ganito yung tent na gusto ko. Yung malaki. Ayan. Yan, gusto ko yung ganyan, malaki.
At nandito na tayo sa ito namang area na to. Ito yung hammock area na tinatawag. Dito sa mga riders, pwede kayo dito mag-park kayo anywhere, tapos maglagay kayo ng tent nyo. So ayun. At may nakita na naman tayong aso na makyut. Grabe. Napagod ako. Sobrang layo ng inikutan natin. Okay, so we're back. Ayan. So kung wala kang tent, yan, pwede ka mag-ano lang, maghamok-hamok dito. Ang dami mo nasasabitan, no. Off-road, oh. Yun, oh. Yun, maganda, oh. Nice. Parang yan ang gusto ko. <laughs> Makakarating kahit saan. So, ayan mga master. Nandito na tayo ulit sa ating place. At tayo po ay magliligpit na. Kasi mamaya, alis na rin tayo. So, yan yung kabuuan ng campsite, no? Ang pinakita ko yung labas sa seaside. So, ganun po kalawak mga master. Dito, mayroon pa dito. Ayun, oh. Kung trip mo, loner ka, meron dun lamesa. Gusto mo dun ka lang. Layo. So, ito bagong dating, taga Quezon City. Tapos yun, bagong dating din. Yung mga kotse doon, hindi ko na alam kasi kahapon, tayo lang ang nandito. So, sila, bago. Tapos ito dumating na madaling araw. Ito kanina rin, mga alas 6 yata. Ayan. So, ayan mga master, sa mga pupunta rito, strictly by booking sila, no? Mag-inquire kayo sa Facebook page, Camp Sitio Tangal. Tapos, yun, mag-book kayo doon. Lagay niyo yung name nyo, syempre number, date, kung kailan kayo pupunta. And then, kung nakakotse kayo, merong designated na, bibigyan na kayo ng designated area. Para pagpunta nyo rito, magpa-park na lang kayo. Ngayon kung nakamotor ka naman, bahala na kayo dito. Labo-labo kayo dito, no? Tapos pag tirik kayo ng sarili nyo <laughs> area dito. Okay, so yun, napagod ako mga master. Yan lang mga master ang tour natin dito sa camp 7 hectares. Hindi natin napuntahan lahat, syempre. Kung saan lang yung area na merong mga campers, nandun lang tayo. Pero nakita nyo naman ang lawak. So kung sa tingin nyo na ideal to or trip nyo yung mga ganitong klaseng campsite, punta na kayo dito sa Camp Sitio Tangal. Google nyo lang. Tapos pagtanong-tanong nyo, kasi pag ginugol nyo, sinunod nyo yung Google, dito kayo dadaan sa rough road. Pero meron talagang daan papunta dun sa kabilang area. So ako kasi, lahat ng mga nag-Google dito mapupunta. Ang maganda yan, Bago kayo pumunta rito, pagpasok nyo na doon, tumawag na kayo kung saan kayo dadaan para hindi na kayo maligaw. Ayun, kasi ako, ano ko eh, galing-galingan eh. Naligaw tuloy ako. Okay, so yun lang mga master. Maraming salamat sa pagsama nyo rito sa ating campsite tour dito sa Zambales. Ayan.
Alright. So yung mga master, uwi na. <laughs> So magbabayad na tayo, syempre. Ay! Uwian na. <laughs> Ay. Ayan ma'am, magkano ang aking ano, damage?
200 lang, sir.
May tubig pa ako, ma'am.
Ay, may ilan po yung tubig na Sir, baka gusto mo bumili ng pastillas, sir.
Isa lang po.
240.
Ayan. 240. Ayan. Thank you.
Igaguide po kayo palabas.
Dito kasi,
Lang po.
hindi, pwedeng ano, sabihin nyo na lang sa akin, matandain naman ako.
Yun po kasi ang bilin ni Manager Neil.
Ah,
Kaya i-guide po kayo palabas.
sige, sige.
Tara na, una tayo. Tama kami na mag-guide.
Ayan, so gagayad tayo palabas mga master. Bait naman dito. Ayan. So meron pa tayong guide palabas. <laughs> Thank you po, thank you. Babalik ako next time. <laughs> Wala na akong... Ayan, so i-guide tayo palabas kasi first time ko dito mga master. Meron pa tayong guide palabas. Okay. So yung una nating punta rito, naligaw tayo. Ito naman, siguro yung pangalawa, hindi na tayo maliligaw.
I-guide niyo siya hanggang, i-guide niyo.
Sir, thank you ah.
Petron, i-guide niyo siya hanggang Petron. Sir,
Maraming salamat.
kailangan ko yung pagbabalik mo.
Oo, next time. Thank you.
Ingat po.
Sige, salamat sir. Grabe, gagayad pa tayo hanggang labasan. Wow. Dito ko pwede mag-row camping dito mga master oh. <laughs> Uy, ito pala pwede mag-fishing dito. Oh. Alam nyo ba kung saan ako dumaan? Doon sa kabila mga master. Ito ang ganda ng daan dito. Sementado. Dito lang medyo nakakalito lang to sa dinaan natin kasi ano, ang daming pasikot-sikot. Pero walang rough road. Linaw ng tubig. Ganda. Nakakatakot lang dito baka bumigay yung ano. Ah, hindi, matibay naman yung plancha na yan. Ang sarap mag-fishing-fishing dito mga master. Oh.
Wow. Diretso tapos kanan. Okay na. Maraming salamat ha. Next time ulit. Thank you, thank you. Ayun, dito pala. Petron, tapos doon. Panalo mga master. Teka. Tingnan natin sa mapa kung saan to.